Ayon sa Bicol Medical Center, tumatagal ng isang oras ang plateletpheresis sa isang tao sa pamamagitan ng isang equipment na dinala sa kampo ng nine I D. Ito ay isinagawa kasabay ng paggunita ng ikalabing tatlong anibersaryo ng S E A S H, kung saan nagkaroon rin ng bloodletting activity habang nabigyan naman ng medical at veterinary services sa mga sundalo, civilian employee at mga dependent nito. Kaugnay nito, tiniyak ng pamunuan ng S E A S H ang kanilang tuloy-tuloy na pagbibigay ng maganda at maayos na serbisyo.
Inabil ko to para ma-experience ko na rin uh, ganitong uh, proseso ng uh, pagkuha ng platelet.
Makita natin through the years, uh, nag-i-improve talaga ang uh, services ng S E A S H. Starting from nung kaka-activate niya, naging isang company lang siya hanggang uma-, nag-upgrade na nag-upgrade na naging station hospital na siya ngayon.
For the nursing services, in collaboration with the Bicol Medical Center as one of our stakeholders, we've been offered various trainings like uh, emergency medical technicians, we have advanced trauma life support, and other trainings that would help in preparation for um, humanitarian disaster relief operations.
Ang medical team ng nine I D ay hindi lamang nakatutok sa pagbibigay serbisyo sa mga sundalo. Sila ay aktibo rin sa paghahatid ng mga serbisyo sa mga komunidad na sakop ng nine I D. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.